Good day mga kalapatids. So yan mga kalapatids, magtutos na naman tayo ng warriors po natin. So tanghaling tapat, time check two fifteen. So yan, tutos po natin yung mga warriors natin. So lalo na yung checkered natin, uh, nilalaro natin yan sa P C P A. Yan. Dito tayo sa may Lapas Villasis. Ayan o, ang luwang. So si-single toss po natin yung checkered dyan. So yun, wala na po dito yung uh, checkered natin na uh, single toss po natin. So susunod na natin yung tatlo. Let's go! Labas na, bilis.